Good morning mga idol. It's uh, day two P C O. Dito ng ating challenge. So tayo nagluluto na naman mga idol para sa paninda natin ngayong araw. Friday po, Friday. Ayan, Friday, Biyernes. Good morning, good morning. Kaya mga idol, nakabili na tayo ng ating uh, bigas para sa ating pares rice mga idol. Ayan. Balik na tayo sa pwesto. Good morning, good morning mga idol. At sa mga nagtatanong kung saan tayo matatagpuan, yung parisan natin dito lang sa may Barangay Bonfal proper, Maimbung, Nueva Vizcaya. Yung ating pwesto ay sa harap mismo ng Barangay Hall. Ayan, dito. Ayan, ayan o. Dito lang tayo matatagpuan mga idol. Sa mga gustong makatikim ng ating uh, nagmamalaking pares mga idol. Yan, dito lang tayo. Good morning, good morning mga idol. Harap na kayo dito sa ating parisan mga idol. Open po tayo ng seven A M to seven P M seven to seven mga idol. Peace yo. Yo, nandito tayo sa palengke ngayon man ulit mga idol, no? Bibili tayo ng ating uh, sungsung, onion leeks, pampa T B mga idol. <laughs> Yan, pampa T B sa, lalo sa mga kalalakihan. Ayan. So, ngayon, punta ulit tayo bibili ng pansit mga idol kasi gusto natin fresh palagi yung pansit natin kasi hindi natin uh, mahirap ma siraan ng pansit. Uh, masisira tayo yan mga idol. Magkano po isang kilo? forty. Dalawang kilo. Eh mga idol, sa mga nagtatanong po kung ano pong available dito sa aming parisan, available po ang ating uh, pares overload, pares rice, pares mami, at yung siomai rice mga idol. Ayan. Nandyan na rin po yung sa harap, andito po sa harap yung ating presyo mga idol. Ayan. So, muli, hanggang dito na lang muna ang ating video for today's P C O. Tayo yung pupunta na sa trabaho at iiwan na natin ulit itong pwesto mga idol, no? Sa uh, tagatinda natin na si Tita Lani mga idol. Ayan. So, peace yo. Ito yung mga angels ko mga idol. Si Carla. Ayan, si Katie nang. Ayan, so papasok sila ng school. Galing tayo ng pwesto. So, ingat, ingat kayo.
Ito naman yung baby boy namin, si Lloyd Sian. Yan, pogi-pogi. Ayan, ang aming bunso mga idol. Ayan. Ito lang naman yung ating uh, inspirasyon mga idol sa ating uh, paghahanap buhay. Ayan, makakarating din tayo dyan mga idol. May dumayo galing Bonpalwes, oh. Ayan si Idol Mark Dilos, no? A K A Dilos. <laughs> Kain tayo, boss, kain. Sige, sige. Ayan. What's up guys? So, andito na naman tayo sa pwesto. Day two ng ating uh, challenge mga idol, no? So, tayo ulit yung nagtitinda at uh, umuwi na si tita. Uh, update muna tayo mga idol, no? So, isang maulan na namang gabi uh, sa atin mga idol, no? Yan. So, habang kaya ako'y nakaupo dito sa pwesto mga idol, eh syempre, um, Ilocano tayo, Ilocano tayo. Napigsa pakinagam tayo, so magpanunot tayo ti uh, solusyon, strategy, tapno pumigsa, dumakkel ti sales, no? May isang uh, mangbibiyag ti business, guys, ket sales. No? Kasi ano nga ta, ag-suggest kayo man, mga idol, take out.
Oo, dalawa.
Sige, sige, wait lang. Hindi lang tayo guys, no, idol. Yan. So ayan guys, no, balik tayo. Ayan, nagtinda lang tayo saglit, no. Hindi na natin na videoan kasi siyempre nagmamadali si Ading. Ayan. Siyempre, sabi ko kanina,
Daddy, I want to go feel it.
mamaya, damdama. Mamaya anak ko. Ayan, so kasama natin yung ating poging-poging anak, mga idol. Ayan, so balik tayo, no. Sabi ko nga, Ilocano tayo. Ayan, Ilocano tayo. Kapig sa pakinakam ti Ilocano guys, no. Peace yo. Para sa mga tatay na katulad ko, nagsusumikap, tuloy lang natin yan. Walang susuko. Habang may buhay, may pag-asa mga idol. Habang tumangtangkin pa eh. <laughs> Ayan mga idol, ayan. Mamaya, update ko kayo kasi gagaya na kami. Papauwi na rin kami mga idol. Ayan. So, See you later mga idol. Ayan, uh, come back mga idol. Uwi na rin tayo. So kwentuhan ulit mga idol. So ang uh, for today's uh, day two mga idol, ang sales natin ay tumaas naman ng uh, sangdaan, no? So two thousand, two K yung sales natin. Kahapon is one nine. So ganoon pa rin, uh, nasa struggle stage pa rin tayo mga idol. So talagang ganun mga idol ang uh, negosyo, no? May mga panahon talagang <clears throat> konti ang neto, ayan. So uh, halos pumupunta lahat sa sa inputs, no? Sa inputs lahat. Input, input muna lahat, no? So ganun lang talaga mga idol. So keep laban lang, laban lang. So sabi nga nila mga idol, no, saan pa pupunta ang mga piso kung may ipon, ano? So moving forward tayo, moving forward mga idol. Malapit-lapit na tayo sa katotohanan. So yun lamang po ang ating uh, day two mga idol. So peace yo. Good night.